Ayun o, nasa na yung...
Louie, kahit pa Louie.
Ayun o, ayun o.
Video, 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 video.
Hoy! Ito yung papel ko. Nasaan na yung papel ko? Uy,
Teka, teka.
ang lantarang pangongopya! Lantarang pagkokodigo po ni Eric Rada.
Papel ko, kinokopya. Ayan, Eric, sige.
Di mo kaya, pakita mo mukha ni Eric. Eric! Eric, nangongopya ka! Ang ina ka.
Ilaw ba kayo
Si Miss Crucero nananaway, ayaw magpasaway ng lahat. Ito po si Zeddy nakikigulo. <laughs> Ah, may sisiw! <laughs> Ay, sisiw! Diyan na, no?
Bagal kasi. Jonathan.
Yun o, yun o.
Ang gawa mo namin lahat.
Huling-huli, si Baluyot po. Ito po, nangongopya. Kasama po yung may kulot, may kulot, may kulot! <laughs>
Bakit yung pare ko?
Yung pangit, nakuha na ko na yung pangit eh. Hoy, mga Diyos ka, nangongopya ka! Ayan, may kulot! Isa pa, isa pa.